Pa-farm lang ako dito. Tapos biglang dumating si Zilong. Inatake ako.
Sabi ko kay ate ko eh, magpa-oras, nagigigil ako dito eh. Hinahanap siya eh.
Akala ko umuwi na siya.
Tara na.
Nandiyan na pala. Patay ako.
Tara na nga.
Hindi ko na-expect tinitipihan ako. Tapos pinagtulungan na ako, patay na naman ako.
Wala, hindi naman na ano, be. Nawala daw signal eh.
Gaganti ako sa inyo. Patay mo ako, Zilong. Yan na naman si Zilong.
Sabi natin.
Hindi ka makakaisa ngayon.
Hinahanap ako doon sa Kalimpangan.
Naisahan kita. Ginantihan ko ng TP. Farm-farm muna ako ngayon.
Basta wala naman dito.
Bigla naman lumusob. Takbo, Zilong, takbo! Ayun, patay na naman.
Ay, sana ko.
Tapos, bigla na namang lumabas.
Ate Violet, tingnan mo, 400, 400K lang sila.
Buti na lang, andun yung isa kong kasama. Patay na naman si Zilong. Sa inis ko, hinabol ko na naman ang MM nila.
Si Ate Marinel, 400K lang daw siya.
Hanggang sa maabutan ko. Takbo! Kaso di na nakatakbo. Patay na naman.
Ah,
Si Zilong di na nagpapakita. Ginantihan ko na naman yung isang MM nila. Patay na naman. Wala na.
sayang.